Pero bawal ako magtagalog dito sa video na to. Tara na. Uy, may puno dito. Kunin natin to. Sana magkaroon ako ng bahay. Sana may makita kong bayan para patayin ko iron. Uy, di pa tuloy ko sali ah. Di pa ko sali ah. Madaya kayo eh. Makuha ang bato, ang bato. At sa nga pala guys, pag nagkaroon ako ng ng panda, panalo na ako at magsusubscribe, magsusubscribe na kayo. Uy, may panda dito. Swerte ko naman. Tara. Oh. Ito din yung batang to. Mm. Ito din. So, guys, paano ba yan? Panalo na ako. So, guys, yung pangako ah, yung subscribe. Magic kasi yun eh. Bye-bye.